Ngayong araw guys, may naisip na naman nga pala si Kuya Mac na bagong produkto na ibebenta niya dito sa Makmak Itik Motor Shop. Kaya for today's video guys, ay sasamahan nga pala namin si Kuya Mac na mag-deliver ng mga in-order sa kanya. Grabe, dalawang motor shop agad yung nabentahan ni Kuya Mac guys. Kaya nakaka-motivate na background music. Pasok!
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan.
What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, sa kabila nga pala ng pagkalugi dati ng motor shop ni Kuya Mac ay patuloy pa nga rin pala siya ngayon bumabangon. Kaya ngayon nga pala guys, ay may naisip nga pala si Kuya Mac na bago niyang ibebenta dito sa kanyang Makmak Itik Motor Shop. Naisipan niya nga pala guys na gumawa ng kanyang sariling brand ng gear oil. At ayun nga pala guys, ay pinangalanan niyang M A C Gear Oil or Mac Gear Oil. Grabe, paano niya naisip yun, no? Parang hindi ma-expected na ganun yung ipapangalan niya. Pero by the way guys, bago nga pala ilabas ni Kuya Mac tong kanyang sariling gear oil, ay tinesting niya nga pala muna tong ilagay or ipagamit sa mga motor ng mga delivery rider para malaman talaga kung good quality ba talaga tong gear oil na to sa mga bumabiyahe ng mga malalayo at mga naglo-long rides. Eto na nga rin pala guys ang ginagamit namin na gear oil sa mga motor namin. At goods na goods naman siya guys sa mga nakasubok na, at good review rin naman siya guys sa mga customer ni Kuya na gumamit at sumubok na itong kanyang Mac Gear Oil. Kaya pag napadayo kayo dito guys sa Makmak Itik Motor Shop at nagpa-C V T cleaning kayo or nagpa-maintenance, ay pwede nyo rin itong subukan guys ang Mac Gear Oil. Para talaga nga namang tubo na, lugi pa. At ayun na nga guys, maya maya lang ay may motor shop nga rin pala na umorder kay Kuya Mac na itong kanyang Mac Gear Oil. Grabe guys, tagdalawang box pa talaga yung in-order, nakakataba ng pusod. Kaya ayan guys, sinamahan nga pala namin si Kuya Mac ngayon na mag-deliver dito. At ang kanyang kauna-unahang first customer nga pala na motor shop ay dito nga pala sa Rainer Works. Dito lang yan guys sa Area C, sobrang solid dito kaya magpagawa na rin kayo dito guys. At syempre, available na nga rin pala dito guys ang Mac Gear Oil. Kaya pag nagpagawa kayo dito guys, pwede rin kayo ditong gumet. Kaya isa na namang sanitize customer. At ayun na nga guys, ang next customer naman nga pala ngayon na didelivera ni Kuya ay dito nga pala yan sa Area F. Tapat lang yan ng gasolinahan dito sa Area F guys. Sobrang solid din ng shop na to. Kaya pag napadayo rin kayo dito guys, pagawa na kayo dito. At syempre, available na nga rin pala dito ang Mac Gear Oil, kaya pwede na rin kayong gumet dito. Bale, dalawang two pieces na box nga rin pala yung in-order nila Kuya guys. Kaya maraming salamat sa suporta. At open nga rin pala si Kuya guys sa mga order at sa mga gusto rin mag-reseller, mag-P M lang kayo sa page guys. Kaya yun na nga guys, all goods na. Isa na namang sanitize customer.
So yun na nga guys, meron nga pala tayo ditong nilagyan nito guys. Bago natin to ilabas, bali pinatesting ko muna kay Brad. Ilang kilometer muna. Bro, nasa ilang kilometer po bago natin salinan yun? Nasa notes ni Brad yan.
Nasa sixty-one to two hundred sixty-five kilometers.
Yan, February ten natin siya nilagay. sixty-one thousand two hundred sixty-five kilometer. Tapos ito na ngayon yung odo ng motor ni Brad.
Ang total experiment.
Hmm. Yan, sixty-five thousand. Bali almost four thousand kilometer na.
Oh, divide, divide two. Raise to the power of six.
Carry one. Cannot be.
Oh, bring down four. Oh, oh nga no.
Bali ito na siya ngayon, Brad.
Ano nangyari ah?
I-drain na natin siya. Papakita na natin ngayon kung ano nga ba naging itsura niya. Bali almost four thousand kilometer. Ito na siya guys.
Wow.
four thousand kilometer yan guys, ngayon pa lang natin siya papalitan. Hindi naman siya mahirap i-drain. Kasi hindi naman siya talagang so totally sobrang lapot. Kahit nga ten millimeters lang yung sa Honda Beat, ganito kanipis. Kahit bago pa lang madidrain mo siya. Lalabas agad siya. Bali four thousand guys, ganito siya. Kasi yung gear oil naman guys, hindi naman nadumi. Kasi nakahiwalay naman yan sa makina. Kaya kadalasan kung paano mo, kung anong kulay mo siya nilagay, ganong kulay mo rin siya i-drain. Maliban na lang kung papasukan ng tubig. Doon lang maiba yung kulay niya, yun yung magkukulay gatas. Pero kung hindi na mapapasukan ng tubig, kung anong kulay mo nilagay yan, ganun pa rin yan, mababawasan lang ng onti yung viscosity, yung lapot, katagalan. Ito naman siya guys, papakita ko sa inyo kahit bago pa yan. Yan, kakatanggal lang natin. I-drain natin yan, madidrain agad yan.
Motor mo, lagyan mo na.
Ayan na. Kapag nilagay natin siya, madidrain agad yan.
Anong ano yun?
Ayan, ganyan lang siya.
Sniper.
Yan, bagong-bago yan, pero nadidrain naman agad siya yan. Mabilis lang din siyang i-drain, kaya kung nagdadalawang isip kayo kasi baka mahirap i-drain, sobrang dali niya lang din i-drain. Yan. Ganyan siya guys. Di naman siya totally sobrang lapot. Guys, ito pa isang project namin. May nagtapon dito ng ano, bulok na bathtub. Bathtub to, di ba dyan?
Parang bat, oh, bathtub.
Tapos, may, kasi ito guys, may tinatambakan dito yan. Puro basura dito eh. Sa tabi namin. Ito tinapon dito. May naisip kami ditong gagawin. Gagawin namin siyang swimming pool ni Mingming. Bagay na bagay sa kanya to.
Oh, <laughs> si...
Tatapala lang namin yung mga butas. Parang pwede paggamitan to. Pwede nga rin itong gawin bangka eh. Ayun, lalagay mo makina dito. Tapos magana, no? Pwede, di ba?
Si... Oo nga, pwedeng swimming pool ni Mingming na pwede rin gawing ano. Pwede rin bangka, no?
Pwede din. Fiberglass ata ate. Pwede, no? Pero pwede itong gawing swimming pool ni Mingming, no?
<laughs> Gawin natin kulay blue. Kulay blue na?
Hmm.
Para nga siya swimming pool.
Ano nga dyan? Sakto na lang kulang, oh. Pwede, no?
Pwede, pwede. Abangan nyo yan, guys. Let's go. Kaya ayun na nga guys, abangan nyo nga pala tong aming next project. Pero ngayon guys, dahil nasayang na naman namin five minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah!